Welcome back na naman sa channel ko. May ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba sa lahat ng oras, ikaw lamang ang pakakaisipin niya? Sa araw man o sa gabi, ikaw lamang ang magiging laman ng kanyang puso't isipan. Malayo o malapit man kayo sa isa't isa ng taong mahal mo. Kaya gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Pwede ito gawin kahit okay naman kayong dalawa ng partner mo. At pwede mo rin ito gawin kung nararamdaman mo na ikaw ay kinalimutan na ng taong mahal mo. Basta gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. Pwede ito gawin ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. Ang gagawin mo lamang sa ritual na ito, umupo ka saglit, ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka, at sambitin mo lamang palagi ang pangalan at apelyido niya ng 7 beses. Pangalan at apelyido niya ang dapat mo lang sambitin. Pwede ito gawin araw-araw, isang beses sa isang araw, sa kahit na anong oras na gusto mo. At pwede mo ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga ay sambitin mo lamang ang pangalan at apelyido niya. At paniguradong ikaw lamang ang magiging laman ng kanyang puso't isipan, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At kahit ikaw ay nasa trabaho, ay pwede mong gawin ito basta paglaanan mo lamang ito ng mga ilang minuto. Ito'y napakasimple at ito'y napaka-epektibo. Basta buo lamang ang loob at tiwala mo sa paggawa nito. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.